13 taon ang lumipas. Ngunit ang sugat ng bayan ay nanatiling bukas. Bumalik si Simon, hindi na bilang isang idealistang si Ibarra, kundi bilang isang misteryosong mag-aalahas.
Kumusta ang biyahe? Napakainit at napakasikip dito. Bakit hinahayaan niyong manatili sa ganitong hirap? Samantalang, ang iba ay nagpapakasaya sa itaas.
Ay Ginoo, ganyan talaga dahil wala kaming pera.
Ang kapangyarihan ay nasa kanila.
Ang importante, makarating kami sa destinasyon.
Wala kaming magagawa.
Walang magagawa? Kung ganoon, magtiis kayo. Kung walang galit, walang pagbabago. Pakiusap, maging mas masaya kayo.
Ang tanging layunin, magtanim ng kaguluhan upang sirain ang sistema sa pamamagitan ng rebolusyon. Ang kalupitan ay nagpapatuloy.
Takbo.
Tales, magandang araw. Ito ang bagong utos. 250 piso ang upa. Bukas na ang bayad.
Huwag niyo ako sinisindak. Sa akin ang lupa. Pawis ko ang nagdidilig sa lupang ito. Wala akong kukunin sa inyo. At wala kayong kukunin sa akin.
Isa kang pilibustero. Yan ang utos ng korporasyon. Kung magpapatuloy ka, ipakukulong ka namin.
Hayaan niyo ako makita si Jesus! Hayaan bawiin ng Diyos ang aking dugo. Dahil hindi na ito sa akin. Kung hindi na ito ang lupang pag-aari ko, ang bolo na ito ang magiging katapusan ninyo. Ang bawat sentimo ay babayaran ng dugo.
Ang pagkawala ng lupa ni Kabesang Tales ay nagdulot ng mas matinding trahedya sa kanyang pamilya. Upang matubos ang lolo, si Huli ay napilitang maglingkod sa kumbento, isang matinding sakripisyo ng kadalisayan sa kamay ng simbahan. Ang kanyang kapatid, si Tano, ay sapilitang kinuha bilang sundalo.
Inay, dito ako magsisimula muli. Hindi ko kailangan ng galit o dahas. Ang pag-aaral ko, ang magiging kaligayahan at kapayapaan mo. Sa bawat pagsisikap ko, Inay, pinapangako ko na magiging karangalan mo ako.
Sino yan? Ipakita mo ang iyong sarili.
Sino ka? Anong ginagawa mo rito?
Huwag kang matakot. Dumating ako upang ituloy na ang isang matagal ng plano.
Ikaw si Don Crisostomo Ibarra? Paanong nangyari? Ika'y patay na.
Ako ay nabuhay, Basilio. Buhay bilang galit at paghihiganti. Ako ang hiyas na pumupunit sa bulok na sistema. Ang pagiging masunurin mo ang nagdala sa iyo sa hirap, Basilio. Saan mo nakita ang hustisya para sa iyong ina? Saan ang katarungan para sa iyong kapatid? Nawalan ka ng lahat!
Totoo, nawalan ako. Ngunit, hindi ko kailangan ng dugo upang maging malaya. Kung maghihiganti tayo, hindi tayo naiiba sa kanila. Hindi ito ang nais ni Maria Clara. Hindi ito ang nais ng aking ina.
<laughs> Ang kapayapaan na ilusyon! Lakas lang ang makakapagpabago sa Pilipinas! Kaya halika, Basilio. Sumama ka.
Ginoo, hindi ko po kayo kasama. Pinili ko na ang aking daan. Kaya ipagpaumanhin mo.
Habang nagpaplano si Simon, ang mga mag-aaral ay sumubok sa mapayapang paraan.
Ito ang ating sandata, mga kasama.
Hindi nila ito matatanggihan.
Hindi tayo gumagamit ng dahas, kundi katarungan at karunungan.
Hiniling nila ang pagtatatag ng isang akademya ng wikang Kastila. Nag-alay ng kanilang pag-asa sa batas at edukasyon. Ngunit ang kanilang petisyon
<laughs> Ano? Isang akademya ng Kastila? Ano ang iniisip ng mga Indio na ito? Gusto nilang matuto ng debate sa atin?
<laughs>
Ipasa ito kay Don Custodio. Ang kamangmangan, ang kapayapaan natin. <laughs>
Ay dumaan sa matagal at walang saysay na pagpapasya ni Don Custodio. Ang payapang buhay ni Basilio ay tuluyan ng winasak ng sistema.
Sumama ka, ikaw ay akusado ng paghihimagsik.
Ano? Wala akong kasalanan. Pakawalan niyo ako! Wala akong kasalanan!
Sa huli, ang pagkabigo ang naging tugon. Isang piging ang naging lamay. Ang malaking pagkatalo ng mga kabataan ay nagpapatunay, hindi sapat ang papel at pluma laban sa pader ng kapangyarihan.
Malaya ka na pala, Basilio. Nagtagumpay ang kapangyarihan at pera, hindi ba? Nasaan na ang iyong pagpapatawad?
Wala na! Patay na! Patay na lahat ng pag-asa ko! Ang ginawa nila kay Huli!
Ikaw ay ligtas sa akin.
Walang nagtanggol sa kanya! Ang iyong mga pari! Ang iyong mga batas! Sila ang pumatay sa kanya! Hindi ko sila mapapatawad!
Tama ka! Ngayon, Basilio, ikaw na ang magiging tagahukom! Di mo na kailangan ng diploma. Kailangan mo ng bala!
Sinasang-ayunan ko. Anong utos, Ginoo? Hindi ako magpapahuli sa anumang krimen. Gagawin ko ang lahat.
Ngayong araw, ang lahat ng kasamaan ay magtitipon sa kasal. May dala akong ilaw na magsisilbing babala. Ikaw ang maghahatid ng gulo pagkatapos ng pagsabog. Huwag kang magpapabaya. Walang babalikan. Ito na ang huling laban natin.
Ang paghimagsik na tahimik ay nagsimula na. Malapit na ang oras. Ang rebolusyon ay itinakda. Si Basilio ay nasa labas, handang tumulong sa karahasan. Ngunit pilit niyang nilalabanan ang huling butil ng kaniyang konsensya.
Mag-iingat ka sa Maynila, Basilio. Magiging doktor ka. Sigurado ako, ikaw ang magiging pinakamahusay.
Maghihintay ka, Huli. Konting tiis na lang. Babayaran ko ang lahat para makuha ka. At tayo magsimula ng panibagong buhay. Ang pangarap ko ay ikaw.
Sa kasal nina Paulita Gomez at Juanito Pelaez.
Bakit, Paulita? Bakit ka magpapakasal sa kanya? Ang lalaking yun ay walang prinsipyo.
Hindi mo maintindihan, Isagani. Mga pangarap mo ay walang kabuluhan. Ang kailangan ko ay isang lalaking praktikal na kaya magbigay ng seguridad. Hindi isang rebolusyonario o mangangarap.
Ganyan ang nais mo. Ang babaeng minamahal ko ay patay na.
Si Simon sa wakas ay naghatid ng kaniyang pampasabog. Isang lampara na may lamang nitrogliserina. Ang ilaw ng selebrasyon ang magiging mitya ng kanilang kamatayan.
Umalis ka na, Isagani! May bomba si Simon! Ang lampara!
Senyor Simon, pinararangalan niyo kami. Isang dakilang karangalan ang inyong pagdalo, Senyor.
Maraming salamat, Ginoo.
Hindi ito langis. Ito ay nitro, gliserina.
Isang maliit na regalo lamang ito, Doña Paulita. Isang lampara. Ang liwanag nito ay mas matindi pa kaysa sa inaasahan na nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng sandaling ito.
Tunay na mag-aalahas. Ang ilaw na iyan ay simbolo ng ating tagumpay at ng Grand Futuro. Ngunit, hindi ba iyan napakatindi ng liwanag?
Oras na lumitang apoy. Sasabog ang lahat.
Kapitan General, huwag mong piliting patayin ang ilaw na ito.
Ano? Sasabog? Sinungaling ka!
Dahil ang ilaw na iyan ay ang magsisilbing liwanag ng paghuhukom.
Nandun si General, ang mga donya, at oo, pati si Paulita.
<laughs> Si Simon puno ng misteryo.
Mabuhay ang ikinasal!
Ito ang rebolusyon ng mga walang puso.
Ano ba yan? Ako'y magpapaalam na. Muling pagbati sa ikinasal. Paalam.
Hindi! Hindi ganitong kalayaan ang nais ko. Hindi ako papayag na ang pag-ibig sa bayan ay maging isang krimen. Kaya kung iyong mamarapatin.
Isagani!
Balita ko'y napakamahal ng lamparang ibinigay sa bagong ikinasal.
Eh paanong hindi mamahal? Eh isang tanyag na mag-aalahas si Senyor Simon.
Isang gabi ng kasayahan ang magiging gabi ng paghuhukom at ng digmaan.
Huwag na kayong mag-aksaya ng dasal, Padre. Wala nang makakatulong sa akin. Ang aking kamatayan ay huling paghiganti.
Bumalik ka! Hangal!
Pinlano ko ang lahat. Sinubukan kong gisingin ang bayan gamit ang aking galit. Ngunit bigo ako.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan.
Bakit ako pinabayaan ng Diyos?
Sapagkat ang kalayaan ay hindi makukuha sa krimen. Ang Diyos ay hindi magiging kasangkapan ng kasamaan. Kung ang bayan ay hindi handa sa paglaya, babalik sila sa pagkaalipin. Ang kalayaan ay makukuha sa pag-ibig at pagpapakasakit. Ipapanalangin ko ang iyong kaluluwa, Crisostomo Ibarra.
Ang pag-ibig natin ay magiging liwanag ng Pilipinas.
Kahit anong mangyaring panahon.